Kamusta naman ang paghimas ng rehas, Nelia?
Nakaligtas ka pala, Helena. Hindi ako masaya kasi attempted murder ang ikinaso nila sa akin. Mas masaya ako kung murder ang ikinaso nila sa akin sa'yo. Dahil alam kong burado ka na sa mundo.
It's just not my time yet, Nelia. Isa pa, hindi isang katulad mo ang bubura sa akin sa mundo.
Ay, palibhasa,